Kung bakla o tomboy ang SSS member na namatay, may makukuha bang death benefits ang kinakasama niya na maiiwan? Ito ang tanong ni Mary Jane Zamora, isa sa aking mga followers. Ang tanong niya, paano kung ang member ng SSS ay tomboy at may asawa na babae at matagal na na nagsasama? Wala nang tatay niya at nanay niya, kapatid na lang meron. Pero ang kinakasama na matagal na panahon na tomboy ay asawa na babae. At gumastos sa pagkakasakit ng tomboy na miyembro ng SSS. May karapatan ba sa ECC SSS death claim? Napakaganda ng kanyang tanong. Sa aking opinion ay wala siyang karapatan sa death benefits sa SSS at sa ECC kahit na siya ang nag-alaga at gumastos sa tomboy na kinakasama niya. Maliban na lang kung nakasulat ang pangalan niya as beneficiary sa E1 o E4 form ng SSS. Let me explain. Ayon sa batas ng SSS, ang first priority as beneficiary ay una, ang legal na asawa, mga legal na anak or illegitimate child. Pangalawa, kung walang asawa, ay ang magulang ang beneficiary. At pangatlo, ay ang nakadeclared na beneficiary sa E1 at E4. Sa case mo, Mary Jane, ang SSS member ay tomboy na may kinakasama. Sa aking pagkakaunawa, sila ay nagsasama pero hindi kasal dahil wala pa namang same-sex marriage sa Pilipinas as of now. Sa makatwid ay hindi po siya legal na asawa ng namatay na SSS member. Pero pwede siyang maging beneficiary sa SSS ng namatay na SSS member kung wala siyang asawa at anak at wala na ang magulang ng SSS member. Yan ay kung siya ang inilagay na beneficiary sa SSS sa kanyang E1 o E4 form bago namatay yung SSS member. Kaya payo ko sa mga may kinakasama, same-sex man yan o ka-live-in, ilagay nyo as beneficiary sa SSS ang inyong partners para in case na mag-claim sila ng SSS benefits, ay may chance sila na makakuha ng benefits sa SSS kung sakaling walang asawa, walang anak, o wala na yung kanilang magulang. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito.